Huy! Nakabukaka ka dyan, oh. Nakita yung panty mo.
Hi, miss. May nakapagsabi na ba sa'yong maganda ka?
Love, kung di ako makasurvive sa operasyon ko, ikaw nang bahala sa lahat.
Magaspang na tong hotdog ko.
Gusto mong kuminis.
Ano yun?
Huwag puro hugas.
Bakit? Itong mga lalaking to? Pagod na daw sa maling tao. Alam mo kung ano yung masakit? Woo! Yung malibog ka, pero tigang ka naman.
Oh, may tumatawag sa'yo. Sino yan?
Eh, yung nanliligaw sa akin.
Eh, ba't hindi mo sagutin?
Okay lang sa'yo?
Okay lang.
O, sige. Hello? Sinasagot na kita. Oo, tayo na! Okay lang daw kasi sa kanya, dalaw kayong boyfriend ko.
Alam niyo yung isang katotohanan sa buhay ng tao? Yung gumagawa tayo ng hindi natin gusto para makuha ang gusto natin.
Huy! Nakabukaka ka dyan, oh. Nakita yung panty mo. Kulay itim.
We, hindi nga. Hindi mo nahulaan.
Anong hindi? Nakita ko nga. Kulay itim yung panty mo.
Di mo nga nahulaan. Di naman ako nagpanty.
Magaspang na tong hotdog ko.
Gusto mong kuminis yan? Tara na sa kwarto. Lihahin mo.
Love, magpalit kaya ako ng schedule ko sa work. Pang umaga naman. Kasi nag-aalala ako sa'yo eh, wala kang kasama sa gabi.
Sa gabi, sinasamahan ako ni pare mo.
Ayan na! Ako ay nalulula, hindi ko mapigilan sa
Bakit girls, kapag matigas ang ulo ng anak nyo, galit na galit kayo. Pero kapag ang ulo ng asawa nyo ang matigas, tuwang-tuwa kayo.
Ate.
Ano yun?
Huwag puro hugas.
Bakit?
Lumandi ka. Ha? Sayang yung butas.
Tang ina mo.
Kuya, ano bang hanap mo sa isang babae?
Hanap ko? Yung maingay. Yung nagmumura.
Oh yes!
Putang ina.
Ano pa?
At saka yung umuungol.
Ayoko! Ayoko! Bata pa ko,
Kahit nasa tama ka, kung maling kwento ang narinig ng iba, ikaw pa rin ang mali sa paningin nila. Dahil karamihan sa mga tao ngayon, sa sinungaling naniniwala.
I got you!
Love, kung di ako makasurvive sa operasyon ko, ikaw nang bahala sa lahat. Alam ko mahirap, pero alam kong kakayanin niyo pagdating ng araw. Alagaan mong mabuti anak natin at mahal na mahal ko kayo.
Itigil mo nga yan at nakakahiya. Mamaya may makarinig pa sa'yo. Walang namamatay sa tuli.
Hoy, matulog ka na. Kulang ka na nga sa halaga, kulang ka pa sa tulog.
Oh, bakit parang linalagnat ka?
Oo, iniwan kasi ako ng jowa ko.
Ay, mag-move on ka na.
Oh no! Si Raulo ka ba? What? Bumili ng gamot para sa akin.
Dati, takot ako sa palaka. Pero nung nakita ko yung palaka mo, gusto ko na siyang ikis.
Wow!
Pwede.
Ayoko!
Huwag magtanim ng galit sa mga taong naninira sa iyo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin. Huwag mong dibdibin. Puta, parang kumakanta ako ah.
Bagong ligo ang asawa ko ngayon ah.
Naku babe, hindi ako pwede ngayon. May appointment ako bukas sa OB ko. Nakakahiya naman pag may nakita siya sa loob.
Ganun ba? Eh sa dentist may appointment ka?
Kuya, totoo ba na pag malaki ang itlog, wow, malaki din ang ibon? Itong mga lalaking to, pagod na daw sa maling tao. Pero sa maling butas, hindi.
Mahal mo ba talaga ako? O mahal mo lang ako dahil masarap ako?
Shane, may limang ibon. Binaril ko yung isa. Ilan ang natira?
Wala!
Bakit wala? Eh, binaril ko nga yung isa eh. Marunong ka ba magbilang?
Bobo ka? Pag binaril ka ba sa tabi mo, hindi ka tatakbo?
Mahal kita. Ngayon, bukas, at magpakailanman.
Talaga ba?
Every Saturday yan sa GMA. Panoorin mo. Ang ganda.
Miss, nakita kita kanina sa bintana. Ang ganda mo.
Oh, nandito na ako.
Ay, bumalik ka ulit dun sa bintana.
Sumubok akong magpahula. Pinuntahan ko yung manghuhula dun sa bahay nila. Tapos pagkatok ko dun sa pinto, sabi ng manghuhula, "Sino yan?"
No, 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 no.
Wala. Naguli ako. Anong klase kang manghuhula? Hindi mo mahulaan yung kumakatok sa pinto.
Hi, miss. May nakapagsabi na ba sa'yong maganda ka? Kung wala pa, wala na tayong magagawa doon.
Pa! Si Ninang Marites, patay na!
Ha? Bakit?
Kakachismis!
Sabi ko na nga ba eh, baka nagkamali ng kakachika.
Hindi! Nag-overheat yung bunganga!
Dahil mahal kita, iiwan ko yung una. Iiwan ko rin yung pangalawa. Iiwan ko rin yung pangatlo. Ikaw yun.
Putang ina.